Panibagong araw, panibagong paglalakbay dito sa ating uh, buhay magsasaka. Uh, bago nga pala natin simulan ang ating uh, video, eh ito, magpapakilala muna ako sa inyo. Magandang buhay! Ito nga pala ang inyong ka-farmers, Marvin T V, buhay magsasaka. Isang person with disability na patuloy na humaharap sa hamon ng buhay. At magpabasag uh, na po tayo ngayon ng aking uh, linang. Ang ginagamit ko nga pala dyan ay yung aking uh, pagulong na nakahihila lang ng hand tractor. Meron siyang maliliit na talim. Pero ayan, kung makita nyo naman ay talagang dumudurog din. Simula pa lang ng araw ay tuloy-tuloy na ang trabaho sa bukid. Uh, sa mga pagkakataon na yan ay medyo tinatanghali pa ako dyan. Gawa ng uh, nag-singkaw pa tayo ng ating uh, gamit. Pero ganun pa man ay patuloy natin uh, ginagawa yung ating uh, gampanin bilang isang magsasaka. Sana ay patuloy niyo akong samahan sa uh, maikling oras ng ating uh, kwento bilang isang uh, magsasaka. Dahil sa bawat uh, video na ina-upload natin dito sa ating uh, YouTube account ay patuloy na kwento ng isang uh, magsasakang Pilipino yung ating uh, ibibida dito sa ating uh, ating YouTube channel. Kaya sana ay patuloy niyo suportahan yung aking uh, mga video na ginagawa. Sa ganitong pamamaraan niya, makita niyo yung aking uh, mga pamamaraan uh, sa kabila ng aking uh, kapansanan. Ay patuloy natin uh, hinaharap yung hamon ng buhay bilang isang uh, rice farmers. At sa mga oras na ito ay mababakas na sa aking mukha yung pagod. Gawa ng uh, puyat na tuloy-tuloy pa rin na tayo uh, tumatrabaho. Pagdating ng umaga ay babangon at na diretso na rin sa bukid. So, ito, makita nyo ay tapos na rin ang aking uh, ginagawa dyan. Uh, nayari na yung buong mahabang banos natin at uh, nabot na rin tayo ng medyo gabi. Ito nga pala ginamit ko, yung aking pagulong. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. At sana ay patuloy niyong suportahan yung aking uh, mga video na ina-upload. Isang like nyo lang, sapat na.